Oh, dito tayo sa Simbahang Katoliko. May papakita ako sa inyo ulit. Akala ko kanina nandun lang sa gilid. Meron din dito pagpasok sa likod. Ah. Dito tayo sa kabila.
Ginawa talaga eh, mga, mga, mga Katoliko talaga.
Oh. Oh, ganda oh. Ano raw yung mga pictures? May nagtatanong ano raw yung pictures. Itong pictures na to nakadisplay sa simbahan. Wala man nakalagay pero iisa lang ang mensahe. Pinakikita nila na merong extrajudicial killing nangyayari sa Pilipinas. Ayaw pa nilang sabihin na si Presidente Duterte ang may pakana. Par
Ano, kaya, pa, kaya paramihan na.
Ulit na yan, meron na kanina.
o, di ba? May exhibit sila.
Ganito ang tinuturo ng kaparian. Kaparian ngayon. Simbahang Katoliko. Hindi natutuwa mo pa ba maging isang Katoliko? Kung makakita ka ba ng ganito?
Imbes na himukin yung mga nagda-drug.
Bakit yung time ni Pinoy, marami rin namamatay, hindi sila gumawa ng ganito? Yan ang binabalot, oh. O, binalot. Hindi naman si Presidente may gawa niyan. Marami pa rin nagsisimba dito. Alin? Ito nakamotor, tinumba. O, diba? May exhibit ang Katoliko, mga patayan. Yan ang turo nila.
Tinawag pa talaga sa mga gabi.
Tinaon pa sa simbang gabi. Marami marami makakita. Hindi na lang nila ilagay na kasalanan mo Duterte to. Ay, hipokrituhan naman ito mga pinagagawa nito nila. Natutuwa ka pa ba maging isang Katoliko? Baka hindi ninyo alam, mas malupit pa ang Katoliko noong unang panahon. Maraming pinapatay ang Katoliko. Baka hindi nyo nalalaman yan. O, dito tayo sa simbahang Katoliko. May papakita ako sa inyo ulit. Akala ko kanina nandun lang sa gilid. Meron din dito pagpasok sa likod. Ah. Dito tayo sa kabila.
Tinawag talaga eh, simbang gabi. Mga, mga Katoliko talaga.
Oh.
Ano raw yung mga pictures? May nagtatanong ano raw yung pictures. Itong pictures na to nakadisplay sa simbahan. Wala man nakalagay pero iisa lang ang mensahe. Pinakikita nila na merong extrajudicial killing nangyayari sa Pilipinas. Ayaw pa nilang sabihin na si Presidente Duterte ang may pakana. Par.
Kaya ano, kaya pa, kaya paramihan na.
Oh, wait na yan.
O, di ba?
Meron na kanina.
May exhibit sila. Ganito ang tinuturo ng kaparian. Kaparian ngayon. Simbahang Katoliko. Hindi natutuwa mo pa ba maging isang Katoliko? Kung makakita ka ba ng ganito?
Imbes na himukin yung mga nagda-drug.
Bakit yung time ni PNoy, marami rin namamatay, hindi sila gumawa ng ganito? Yan ang binabalot, oh. O, binalot. Hindi naman si Presidente may gawa niyan. Marami pa rin nagsisimba dito. Alin?
Ito nakamotor, tinumba. O, diba? May exhibit ang Katoliko, mga patayan. Yan ang turo nila.
Tinaon pa talaga sa mga
Tinaon pa sa simbang gabi. Marami mo nang makakita. Hindi na lang nila ilagay na kasalanan mo Duterte to. Ay, hipokrituhan naman ito mga pinagagawa nito nila. Natutuwa ka pa ba maging isang Katoliko? Baka hindi ninyo alam, mas malupit pa ang Katoliko noong unang panahon. Maraming pinapatay ang Katoliko. Baka hindi nyo nalalaman yan.